Naku po, ang manok day na eh, talagang pumugak na ng pumugak ay katanghalian tapat.
Ay, siya, nakakakita yan ng tikbalang.
Aray na. Alo naman, katanghalian naman tapat.
Parang, pero may katanghalian, tapat, magpopoputak.
Paano naman maka...
Parang gayon, parang, oh, ano ga?
Huwag kayo maingay, inay. May sinasabi din, inay. Sabi eh, ala, nakita ko gaya si inay. Sa ano, sa may balagtas, sir, magagawa sa balagtas, nabili ng mais. Ay napatingin na lang ako at napaumais. Kakahiya pala na magpa-picture. Ako eh, ano, naka, S, ano gare, STI, tanda pagkakaya ako. Tandaan nyo gaho ay yun, inay. Ay, huwag nyo sasabihin nakalimutan ninyo.
Hindi ako makakalimutin, ano.
Ay, hindi daw siya makalimutan.
Natatandaan ko yun, na ako'y bumili na, napaibig ako doon sa mais, may tindang mais doon sa, ano.
Ay, parang hindi naman ako nakatikim ng mais.
Hindi ka kasama noon. Kami lang ng tatay mo magkasama, punta kami ng ano noon.
Hindi ba na kayo nakaalala magdala ng mais?
Punta kami ng hardware. Sabi ko naman kayo pagdadala ni, masasayang lang, hindi naman kayo mahilig sa mais.
Ala, bakit kami naman ay nangasab din eh, yan.
Tegalwa. Alay, tama na sa inyo yun. Tama na sa inyo yung, ano nga yun, corn bits.
Kami, Diyos ko, talagang kayo eh.
Ayun ay nginangas, yung nginangas-ngas yun.
Ala eh, kahit naman kami ngas-ngasin namin, ang ngas-ngasin iyan ay nangangain din kami.
Hindi pwede yun sa inyo. Masasayang laang, kaya kami nila ang mag-asawang kumain.
Oh, eh, ba hindi nyo nilapitan, aray. Kaya naman naman napakasuplada ninyo.
Hoy, Queenay, huwag kang gayan, ha?
Ay, bakit ha?
Anong suplada?
Eh, ba hindi nyo nilapitan?
Ang mahirap yun, lalapitan ko ay magalit pa sa akin. Basta may natatandaan ako.
Ay, kung umumi sa inyo, baka mamamay tinarayan ninyo, sinupladahan ninyo, baka inirapan ninyo.
Oy, hindi ako gayan, ha? For your information.
Oh, ay paano ang inyong ano? Oh, paano niyo ipapakita ang inyong pagngiti sa kanya?
Yun, gayon.
Paano? Kaya na lang.
Nag-smile ako, alam ko yun.
Hindi mo man lang hello. Hindi ka nag-hello.
Baka nag-hello? Hi. Hello, anak. Ayan. Next time, pag nagpangita tayong dalawa, ay tayo magkukwentuhan. Tayo magpipicturan. Ano?
Lilibre ka na rin ng mais. Huwag kang mag-alala.
Hindi naman mais.
Aba, kung doon kayo magpapangita uli eh. Oh, eh, malimi sa kape naman na kayo magpangita.
Sa cafe naman na lang. Ililibre ko ng kape.
Ayun, ililibre ka daw ng inay ng kape dahil, oh, yun, mamili ka na lang.
O, gusto lomi. O.
Lomi, kape, oh, pumunta ka sa kape naman.
Magpakilala lang na Inay Len. Ako yung inyong, ano, nakaumisan sa ano.
Ay, kung marami sila, biglang rumami ang magpapakilalang gayon.
Ba naman na.
Ay, tandaan mo pangalan na re. Ay, sino ba ikaw? Ay, si Kay lang, ay.
Sige.
Hanapin ninyo ang Inay Len sa cafe naman at ililibre kayo na re.
<laughs> Ayan. Kain muna tayo ng lumpia. Shout out kay Sab. Thank you, Sab.
Ate Sa, thank you po. Apakasarap ng kanyang lumpia.
Lumpia.
Tingnan, sinasawsaw sa suka.
Suka.
Gayon pala yun. Ang alam ko lang ay sa ano lang ito sinasawsaw eh. Sa ketchup.
Hanggang naman.
Sarap.